Nag-hauling kayo ng lupa.
Opo.
Sa hauling ninyo ng lupa, ito ba'y may pahintulot sa may-ari?
Wala po.
So nag-hauling kayo ng lupa gamit yung truck na may-ari na walang pahintulot.
Opo. Opo.
Patay kang bata ka. Walang dahilan, tinanggal ka. Pahinante ka, 6 na taon. Ikaw ba'y may ID, may SSS, lahat?
Wala po lahat po.
Ano ka ba? Boy helper.
Pahinante sa ano po, truck po.
Alright.
Isang hardware.
Tinanggal ka nung Sabado?
Opo.
Pinakadahilan,
Yung naghauling lang po kami ng lupa, yung paalam ko po, nahuli lang.
nag-huhuling kayo ng lupa.
Opo. Tapos yung paalam ko, nahuli lang po.
Nahuli ang paalam mo.
Opo. Tinanggal po ko bigla.
Hindi ka agad nakapagpaalam.
Opo.
Ilang oras ka na hindi nakapagpaalam, isang buong <laughs> araw.
Hindi po, ano po, gabi na po kasi. Eh, truck ba na po yung truck?
Gabi na.
Eh, opo.
Nahuli kayo?
Ay, hindi pa naman po, nagtambay kami.
Nahuli.
Eh, may lumapit sa amin na, ano po, na magpahauling. Hinakot po namin. Tapos yung katiwala po namin, nakita po kami. Yun, nagsumbong pala sa ano po, sinumbong na pala kaagad sa may-ari talaga po.
Nag-hauling kayo ng lupa.
Opo.
Sa hauling ninyo ng lupa, ito ba'y may pahintulot sa may-ari?
Wala po.
So nag-hauling kayo ng lupa gamit yung truck na may-ari na walang pahintulot.
Opo. Opo.
Patay kang bata ka. Alright. Hindi alam na may-ari na gagamitin niyo yung truck.
Hindi pa po.
Okay. Bakit naisipan niyo mag-hauling na walang pahintulot sa may-ari?
Kasi sa pandagdag sa pambiling bigas po.
Naku.
Kasi kulang na kulang talaga yung sahod namin, sir.
So ibig mong sabihin, ginawa niyo to kasi kulang ang sweldo ninyo, kaya ginamit niyo yung truck na may-ari pangdagdag sahod.
Opo.
Alam mo, hindi mo malulutas yung isang bagay na mali, na mali yung kulang ka sa sahod. Magkano bang sahod sa'yo?
Ano po, 320 po. Nag-start po ako ng 170.
320 lang. Ilang taon ka nagtatrabaho rito?
Mag-aanim na po.
Alam ko mali yung pagbasahod sa'yo ng below minimum, pero mali rin yung paggamit ng truck na walang pahintulot kasi parang pagdating ng pagnanakaw na rin yun eh.
Opo.
So, inaakusahan ka nila ng at yung pahinante ninyo, ikaw at saka yung ano na parang hindi ka humingi ng pahintulot. Pero para sa akin, ginawa mo yun, sabi pagdagdag lang.
Opo.
Naintindihan ko yun.
Kasi bagong panganak lang kasi yung misis ko po.
Misis mo, alam ba na may-ari itong sitwasyon mo? Ginawa mo to dahil papanganak lang yung misis mo, kulang ka sa pera, kung kaya't ginamit ninyo yung truck.
So nalaman na may-ari na ginamit yung truck.
Nagalit po yung may-ari.
May-ari. Dahil nagsumbong yung katiwala na ginamit yung truck, nilabas niyo, tapos nag-hauling kayo. Tapos nagbayad ng 1.5, 1.2, 1.3.
1-3 po.
Hawak-hawak niya yung pera.
Opo.
Alam ng pahinante.
Alam po.
Alam-alam ng katiwala.
Nung time na yun po na pag-uwi namin, sinabi ko sa katiwala, "Sir, nandyan ba yung may-ari, sir?
Nalaman niya na.
Kasi ipapaalam ko sana yung hauling namin." Sabi ng katiwala ko, "Oh sige, bukas na lang kasi wala na dito." Yung pala, sinumbong, sinabi na pala ng may-ari.
Sinumbong na nagamit niyo na. Kasi nagamit niyo na yung truck.
Opo.
So, ginawa siya na may-ari, tinanggal ka.
Opo.
Pati yung kasama mo.
Opo, pati yung driver.
Dalawa kayo. Pangalan ng may-ari.
Ano po, Xiaoming po.
Sino yung pwede makausap?
Si Ate Girlie na lang po.
Girly, si Girly. Hello, si Girly to. <clears throat> Girly, si Ben Tulfo sa PTV4, sa BITAG, you know? Okay, ano bang atraso nitong si Boying Cabusao? Ano bang tinanggal daw ata? Nandito ngayon sa aming stasyon, sa TV, ano? Eh, tinanggal daw siya ni Xiaoming kasi paggamit ng truck. Ano bang storya nito, bossing?
Ano po yan kasi kaya po sila tinanggal? Kasi alam po na bawal madakot ng panambak, nagdakot po sila.
Ah, okay. Okay, okay.
Na hindi po nagpaalam.
Okay. Ang sabi niya kasi, bossing, eh, nahuli daw lang yung paalam niya.
Oh, kasi,
Eh, inamin niya, nagkamali siya, tsaka mahirap daw ang buhay ngayon. Ang misis niya, kapapanganak lang. Kaya sabi niya, kulang daw yung kanyang sinasahod. Kaya nagawa niya yun. Pero gusto niya paalam sa may-ari, bibigay naman daw yung panghakot na 1.3. Sana, kaya lang.
opo, binigyan na po, sir.
Oo, eh bakit naman hindi niya binigyan ng pagkakataon?
Opo.
Bakit?
Ay, hindi naman po bigyan sila nung pumunta po sila ng barangay, sir.
Okay.
Tapos nung pag-galing sa barangay, hindi na po sila nakiusap dito sa opisina. Kasi sinabihan sila ng barangay na pumunta ulit dito sa trabaho niya na galit sila ng barangay, pero hindi na po sila nagpakita dito sa tindahan.
Sino? Opisina. Okay.
Kumbaga hindi na sila nagkiusap ulit.
Okay. Sa makatuwid, hindi na bumalik sa tindahan.
Oh, hindi na po sila bumalik.
Okay. Sa palagay mo kaya, kung ito'y hihingi ng patawad, tatanggapin niyo pa. Wawa naman, bossing.
O, tatanggapin po yan, sir, kung ano, kasi hindi naman sila po sila, ano, hindi lang sila bumalik nung galing sa barangay.
Ah, okay. Gusto kasi magtrabaho, bossing. Magpapasko na kasi. Alam mo naman, mahirap ang buhay ngayon. Kawawa naman to.
Oo.
Eh, matutulungan mo kaya to? Pabalik natin sa iyo. Baka pakiusap mo lang na humihingi naman ng dispensa.
Sige po, sir.
Ha? Magagawa mo ng paraan.
Sige po. Sige po.
Okay, papupuntahin ko rin. Magagawa mo ng paraan. Sigurado ka.
Opo, sir.
Okay, sige, sige, sige.
Kilala mo yan?
Opo, yun ang nagpatanggal po sa yun.
Nakikita mo, nakikiusap ako para sa iyo eh.
Opo.
Naawa ako sa iyo eh. Okay? Kita ko naman sa iyo, sinabi mo sa iyo, ha, mahirap ang buhay, mali ka eh.
Inamin ko man naman po.
Okay, alam ko. Pag aamin mo ang pagkakamali, matutuwid ang isang taong pagkakamali pag umamin ng pagkakamali. Ang isang bagay na ang taong hindi umaamin ng pagkakamali, tulad nung nauna kanina sa iyo na masyadong madaldal, wala talagang dahilan para magawa ng solusyon. Sa iyo, pumupunta ka rito, humihingi ka ng, siguro ito'y pagkakataon na mabigyan ka pa. So, pag ikay bumalik doon, hindi ako nakakatiyak kung tatanggapin ka, pero susubukan natin sa sulat na lang namin. Kung yung taong nagpatanggal sa iyo, baka rin yung taong sasalba sa iyo, naawa naman eh, ha? Okay? O, gawa na lang tayo ng paraan siguro dyan, ha? Okay?
Opo.
So, ganun muna, ha? Okay?